Sa kabilang dako naman, patuloy rin natin isinusulong ang mga proyekto para sa ikagagaan ng buhay ng mga mamamayan ng Negros Occidental. Isang mahalagang proyekto na ating tinututukan ay ang Bacolod Negros Occidental Economic Highway na magsasaayos. Ito ay magsasaayos at magpapalawak ng mahigit 42 kilometro ng daan. Magtatayo ng 12 bagong tulay at magpapatibay sa kasalukuyang 6 na kilometrong kalsada at 4 na tulay. At nariyan din ang Asenso U-Home Residences dito sa Bacolod City. Tinutukan din natin ang pagpapabuti ng kabuhayan ng ating mga kababayan dito. Sa ilalim naman ng tulong panghanap buhay para sa disadvantaged displaced workers o yung tinatawag na TUPAD programa ng DOLE, patuloy tayong magbibigay ng tulong sa mga benepisyaryo ng rehiyon. Layunin nito na magbigay ng pansamantalang kabuhayan para sa mga nawalan ng trabaho at mga nasa laylayan ng lipunan. Bagong Pilipinas. Mabuhay ang ating mga natin ang ating pangarap ng bagong Pilipinas. Maraming salamat. Mabuhay! Mabuhay ang ating mga magsasaka at mangingisda. Mabuhay ang bawat pamilyang Pilipino.
Ang mahal nating bayan.
Panahon na ng pagbabago at iayos ang mga dapat ayusin. Dapat lang maging tungkulin
ng bawat mamamayan dito sa atin. Gawin ang pagbabago patungo sa pag-asenso. Magsikap ng mabuti at nang guminhawa tayo. Ipagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas.